Akala mo ba simpleng ginisang pechay lang to? Huwag kang magkakamali. Sa isang kawali, nagsanib puwersa ang corned beef, sotanghon, at binating itlog para sa isang putaheng simple sa ingredients pero espesyal sa lasa. Nagsimula ako sa paggisa ng bawang at sibuyas. Alam mo na, yung amoy na paborito nating mga Pilipino. Isinunod ko ang corned beef, yung galing sa dilata na pangmadalian pero panalo pa rin sa linamnam. Pagkatapos, ay nilagay ko ang ginayat na pechay. Mura, masustansya, at madaling hanapin. Pero teka, hindi pa dyan nagtatapos. Sinalin ko ang binasang sotanghon para sa dagdag bite at para silyado ang sarap. Binuhos ko ang binating itlog na siyang nagpatamis at nagpalasa sa bawat subo. Sa ilang minuto lang, handa na ang ulam na abot kaya, pampalusog at siguradong uulit-ulitin. Gusto mo rin bang matutunan ang mga ganitong simpleng luto na masarap sa tiyan at sa bulsa? Don't forget to like this video, share it sa kakilala mong mahilig sa budget meals at syempre, subscribe ka sa channel ko. May mga susunod pa tayong recipes na siguradong makatutulong sa iyo araw-araw.
Mag-umpisa na po tayo.
Maglagay ng kaunting mantika sa kawali. Pagkatapos ay igisa ang bawang at sibuyas. Igisa din ang karne norte. Maglagay ng isang pirasong beef cube.
Maglagay din ng 2 pirasong sotanghon.
Takpan at lutuin ng 15 minuto. Ayan, malambot na ang sotanghon. Magdagdag ng tubig upang maging sabaw niya. At ihulog ang binating itlog. Muling magdagdag ng tubig. Maglagay ng isang kutsarang patis. Muli kong dinagdagan ng tubig sapagkat sinipsip ng sotanghon ang sabaw niya. Ating tikman kung tama na ang lasa niya. Okay na. Mag-plating na po tayo.
Ito na ang ating ginisang pechay with corned beef, sotanghon at binating itlog. Magprito naman tayo ng isdang tinapa kapares itong ating ginisang corned beef. Lagyan ng katamtamang dami ng mantika ang kawali. Kapag mainit na ang mantika ay ihulog isa-isa ang mga tinapa. Isa-isang baliktarin at lutuin naman ang kabilang bahagi. Kapag luto na ay hanguin at ilagay sa isang tabi. Ang ating ulam na combo, masarap na, masustansya pa. Nag-enjoy po sana kayo sa panonood ng video ko. Pakisubscribe, mag-like at i-share sa inyong mga kakilala at kaibigan ang channel ko. I-hit na din po ang notification bell para updated po kayo sa mga bago ko pang video. Maraming salamat po. See you soon. Until next time. Bye-bye.